Subukan nyo naman yung ganitong luto sa broiler na manok or yung forty-five days na manok at siguradong masasarapan kayo. Kinunot na broiler na manok. Paano ba ito gawin? Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Para nga po sa ating kinunot na broiler o ito po yung forty-five days na manok. Ilaga lang po natin ito ng madalian. Ang purpose po nito para po mahimay natin yung laman niya. Mga ano lang po, ten to fifteen minutes po na laga. Lagyan ko lang po yan ng konting luya, tsaka po asin. Makalipas po ang fifteen minutes sa pagpakulo, okay na po ito. Palamigin po muna natin. Kapag malamig na po, kaya na pong himayin. Yan, himay-himayin na po natin or kinit-kinitin na po. Ganyan lang po. Kunin po natin lahat ng laman niyan. Ito na po lahat ng laman na nakuha ko po sa isang buong manok. So ready na po tayo para magluto. Una ko pong igigisa itong luya. Kung mapapansin po ninyo, marami po yung ginamit kong luya. Kapag okay na po yung luya, pagsasabayin ko na po yung bawang at sibuyas. Kapag luto na po lahat ng aromatics natin, eto na pong laman ng manok ang kasunod. Isang kutsa lang po natin yan. Makalipas lang po ang ten minutes ng pagsangkutsa, timplahan na po natin paminta, tsaka po patis. And then, ito pong sabaw po na pinagpakulo natin kanina. Hinayaan ko lang po yung kumulo ng another ten minutes. Maglalagay na po ako ng malunggay. Dahon po ng malunggay. Sangkaterban, dahon ng malunggay. Haluin lang po natin. After ko po mahalo mabuti, sili naman po. Sangkaterbang sili din po yan. Haluin po natin ulit. Up next po, ito pong gata. Coco Mama po yung ginamit kong panggata ngayon. Ang isang sachet po niya, katumbas po ng isang buong niyog. Unang piga po yan. Then mix po natin ulit. Hayaan po natin na kumulo ng kumulo hanggang sa medyo magmantika na po.
Tingnan nyo naman po, oh. Creamy na po siya and kunti nagmamantika na po. Lastly po, maglalagay po ako ng konting suka. Konti lang po. Then hayaan po muna natin yan ng mga three minutes. Pagkalipas lang po ang tatlong minuto, pagkalagay po natin ng suka, okay na po yan. Ready to serve na po ang ating kinunot na uh, broiler na manok. Kain na na po. Try nyo naman po yung ganitong luto sa manok na broiler o yung pong forty-five days na manok. Sigurado po kami, masasarapan kayo dito. Panalong panalo po ito. Mm. <laughs> Hindi kayo magsisi. Namit. Yun lang po. Bye-bye.